Hello mga kaayos, magandang araw sa ating lahat. Nandito na naman po tayo ngayon. So mga kaayos, tayo po ay nagpalit ng fan blade, ng FANBELT ng alternator at saka ng fan blade din ng kanyang FANBELT ng compressor, aircon compressor. Tapos mga kaayos, pinapalitan po natin yung bearing sa kanyang alternator. So mga kaayos, tara samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo yung ating ginawa at atin po siyang ititesting. Tara mga kaayos. So ito mga kaayos, yung 4D56. So mga kaayos, yung ginawa po natin dito, ano po siya mga kaayos, nagpalit tayo nito. Ito yung FANBELT niya sa alternator at saka yung ito sa aircon niya. Kasi mga kaayos, may tunog po siya na hindi maganda na pagka i-revolusyon po natin siya maingay. So pinapalitan na po natin yan. So mga kaayos, yung pagpalit po ng belt na yan, di na natin to kailangan tanggalin yung fan blade dito. So ang gagawin lang, unahin natin to ariyahan. Ito yung sa adjuster ng ating FANBELT nung aircon. Ayun sa ibaba, ayun ang ating compressor ng aircon compressor. Tapos ito yung kanyang adjuster na 12. Tapos yung dito sa pulley niya, luluwagan mo lang din yung 12. Tapos matatanggal na yan siya. Tapos bago naman po ito tanggalin yung sa FANBELT ng alternator, tatanggalin din po natin to yung sa ating power steering pump, no. Ito. Luluwagan lang din natin yan, yung dosing yan, luluwagan natin. Tapos itong 14, luluwagan lang din po natin yan para ma-adjust natin tong steering pump yan, para matanggal po natin tong belt. Tapos ang pagtanggal naman po niyan mga kaayos ay dito mo siya padadaanin sa dahon, no. Pa isa-isa lang, lalagpas mo siya dyan, tapos para maluwag na yung pagtanggal din ng ating FANBELT ng ating alternator, no. Yan, dalawa yan mga kaayos. Yan, ganun din, may adjuster din yan siya, yan. Yan po yung adjuster niya. Luluwagan mo muna yung 12, tapos ariyahan mo rin yung dosing yan, hahabaan mo yan siya. Ito po. Dito. Yan, ito. Hahabaan mo to siya mga kaayos para maiabante mo ng konti yung alternator. Ganon din doon sa ilalim, yung 14 niya na sasabat para malumuag. Yan. Yan na mga kaayos, no? So, kahit hindi na natin to tanggalin yung timing belt cover niya mga kaayos. Yan. So, sa susunod mga kaayos, papakita ko sa inyo yung timing naman ito ng 4D56. May mga marking naman yan siya dito mga kaayos. So, i-start na lang natin to siya ngayon mga kaayos. Mga kaayos, start na natin to siya. Punta tayo dito sa loob. Start natin siya mga kaayos.
Yun, andar na. Ayan, oh. Yan, okay na mga kaayos. Matining na yung andar niya, oh. Wala na yung hindi maganda pakinggan. Yung basta masama, mahirap ipaliwanag mga kaayos eh. Yung kanyang tunog. Mas lalo na kapag i-revolusyon natin. I-revolusyon natin siya mga kaayos, testing natin. Okay na mga kaayos. Matining na. Wala na yung tunog na parang ano, basta masama pakinggan mga kaayos. Ayan, oh. Okay na. I-check lang natin kung baka may mga leak mga kaayos. So far wala naman. Okay naman siya mga kaayos, ano. 4D56 mga kaayos. Mitsubishi Adventure. Okay na yan mga kaayos, no? Oh, okay na ito. So yun mga kaayos, no? Napakinggan na po natin yung andar ng ating 4D56, yung sa Adventure. So okay na, matining na po yung andar niya mga kaayos. So sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka pakipress nyo na lang din po yung notification bell na yan para maging updated po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong po sa inyo. So yun lang mga kaayos, maraming maraming salamat. Ingat, God bless.